Nagtrabaho ako sa dairy farm for almost nine years. At ito ang mga natutunan ko sa dairy farming dito sa New Zealand. Nung nag-migrate ako dito sa New Zealand, wala akong alam sa dairy farming. Hindi nga ako marunong magmaneho ng sasakyan nung nasa Pilipinas pa ako. At takot din akong lumapit sa mga malalaking hayop na katulad ng baka. Ngunit nang dumating na ako dito sa New Zealand, lahat ng yon ay natutunan ko dahil sa training na prinobide sa amin. Dumating ako dito sa New Zealand kasama ng asawa ko way back two thousand fifteen. Noong unang taon namin sa pinagtatrabahuan namin ay tinuruan muna kami kung paano i-operate ang mga machineries. Katulad na lang ng mga tractors, ng single motorbike, ng quad bikes, ng manual na sasakyan at iba pa. Dumating kasi kami dito sa New Zealand during dry season. Hindi kasi busy sa panahon na yan, kaya mayroon silang panahon na turuan kami. Pinasok nila kami sa short course ng primary I T O kung saan itinuruan nga kami kung paano i-operate ang mga machineries sa farm. At pagkatapos nun ay sinabak na nila kami sa pag-o-operate ng mga machineries. Unang-una syempre ay ang pag-gather ng mga baka o pagkuha sa kanila sa paddocks. Dito nasabak ang aming kakayahan sa pagdadrive ng mga motorsiklo. Kailangan kasing kuhanin ang mga baka kung saan sila pinapastol. At ang pastulan ng mga baka dito ay hindi one hundred percent na flat. Ibig sabihin, minsan may mga paddocks kung saan pinapastol ang mga baka na may matataas na mga burol. Kaya sobrang challenging talaga yon, lalo na sa first-timer na katulad ko. Sinasabayan pa yan ng unpredictable na weather dito sa New Zealand. At kung mamalasin ka at inuulan at nasa matataas na burol nakapastol ang mga baka, i-expect mo na talaga na magiging maputik ang mga daanan. Dahil sa unpredictable na weather, may mga panahon din na nagpagulong-gulong na rin ako sa mga burol. Pero dahil sa mga karanasan ko na yon, nakatulong yon para mag-excel ang aking kakayahan sa pagmumotor. Maliban sa pagmumotor, tinuruan din kami syempre na i-operate ang tractors. Kapag nagtrabaho ka sa dairy farm, isa din ito sa importanteng skill na dapat mong matutunan. Dahil itong machinery na ito ay ginagamit sa maraming bagay. At isa na dyan ay ang paghahatid ng pagkain ng baka. Katulad na lang ng palm kernel or P K na hinahatid ko ngayon. Noong una ay natakot talaga ako na i-operate ang tractor kasi hindi naman ako marunong magmaneho ng sasakyan bago ako dumating dito sa New Zealand. Nariyan pa na kailangan mong i-tow using the tractor ang mga P K bins at minsan ay silage wagon. Mas mahirap kapag meron kang tinatow. Pero kagaya nga ng sinasabi ng iba, kapag palagi mong ginagawa ang isang bagay, hindi katagalan ay magiging master ka rin sa pag-ooperate nito. At maliban sa pag-operate ng mga machineries, ang paggagamot ng mga bakang may sakit ay isa sa pinakamahirap na tinuro sa amin dahil nasa kamay mo ang buhay ng baka. Pagdating kasi ng calving season, ang ilan sa mga baka ay nagkakaroon ng sakit. Ang pinaka-common dito ay ang hypocalcemia o ang milk fever. Ito ay isang metabolic disorder na nangyayari kapag nagkaroon ng insufficient calcium sa katawan ng isang baka. At nangyayari lamang ito during calving season or yung panahon ng panganganak ng mga baka. Kaya two to three weeks prior ng calving season ay nagsusupplement kami ng magnesium sa mga damo na kinakain ng mga baka. Ang magnesium kasi ay nakakatulong sa pag-aid ng absorption ng calcium galing sa gut ng katawan ng baka. Kaya nakakatulong ito sa pag-reduce ng milk fever.
Maliban dito, natutunan din namin na kapag ka-calving season ay kinakailangan din palang separate ang mga guya sa kanilang mga ina. Sa totoo lang, nahirapan akong intindihin ito at first kasi I love animals. At masakit tingnan na sineseparate na namin yung mga guya sa kanilang mga nanay pagkatapos ng twenty-four hours nilang mailabas dito sa mundo. Ito ay may positive at negative impact sa mga baka. Negative impact, syempre, ay yung mapalayo sila sa kanilang mga guya. Pero ang positive side naman nito ay mapupunta ang mga guya nila sa sheltered na place. Kawawa kasi sila kapag nandito lang sila sa labas kasama ng kanilang mga nanay. Dahil ang kalaban nila dito ay ang paiba-ibang weather dito sa labas. Kaya kapag maulan, kawawa talaga sila. Na-shock din ako nung unang calving season ko dito sa New Zealand kasi ang mga lalaking guya pala ay binibenta pagkatapos ng apat na araw. Sila ay dinadala sa slaughterhouse at yung karne nila ay ni-export sa ibang bansa. Yan yung harsh truth ng dairy farming. At syempre, kapag calving season na, panahon na rin ito ng paggagatas sa mga baka. Dito na magsisimula ang pag-harvest namin sa mga gatas ng mga baka para isupply sa kumpanya na sinusuplayan ng amo namin. Dito na rin namin natutunan ang maggatas ng mga baka. Dito sa pinagtatrabahuan ko ay merong seven hundred forty cows na inaalagaan at ginagatasan sila dalawang beses sa isang araw. Maliban sa paggagatas, natutunan din namin kung paano malaman kapag ang gatas ng isang baka ay may mastitis. At syempre, kung paano ito gamutin. At natutunan ko rin na hindi pala maganda kapag ang baka ay sobrang mataba dahil hindi ito nakakapag-produce ng madaming gatas. Anyway, isa rin sa mga natutunan namin sa dairy farming ay ang magpanday at ayusin ang mga sirang mga poste, sirang mga wirings. Tulad ng ginagawa ko ngayon kung saan ay dinidikit ko ang dalawang mga wires na naputol. At ito ay ang tinatawag na figure eight knot. Isa rin sa mga natutunan namin dito ay ang pagdidrench ng mga guya. So hindi lang natatapos sa paggagatas, sa pagpapaanak o sa paggagamot ng mga baka ang pagiging dairy farmer. Nag-e-extend din ito sa pag-aalaga ng mga guya, sa pag-fence ng mga paddocks, sa pagpapanday, sa pag-fix ng mga broken wirings, at pag-aayos ng mga sirang water troughs. Pati na rin water pipes around sa farm. Siyempre, kami rin ang nagpapakain ng mga guya. Kapag kinukolekta na namin sila, nilalagay namin sila sa isang barn, kung saan ay inaalagaan namin sila dito at tinuturuan namin sila kung paano uminom gamit ang milk feeder. At kapag natuto na silang uminom sa milk feeder on their own, ay pinapa-dehorn na namin sila. Yes, pinapatanggalan namin sila ng mga sungay habang maliliit pa sila. Pagkatapos ay nililipat na namin sila sa paddock at dyan na sila nilalagay hanggang sa maging old enough na sila para buntis at maibalik sa herd. Ang ibang guya naman katulad nitong Hereford ay binibenta paglaki nila for meat purposes. May panahon din kung saan nasisira ang aming hay feeder kaya kailangan naming mag-feed ng pagkain ng mga baka manually. Sa isang araw na pagtatrabaho namin sa farm ay maraming mga nangyayari, lalo na pagdating sa busy months At ito ay ang calving at mating season. Kaya minsan umaabot sa fourteen hours hanggang sixteen hours ang trabaho. Nagigising kami ng alas tres to alas tres trenta ng umaga, depende kung ikaw ang nakatoka sa pagkuha sa mga baka. Siyempre, kailangan mo rin i-consider kung saan banda nakapastol ang mga baka. May mga paddocks kasi na pinagpapastulan na inaabot ng isang oras ang paglalakad ng mga baka. Kaya naman kinakailangan mong agahan ang pagising sa umaga. Nariyan pa na kapag calving season, bago umuwi kinahapunan ay kailangan ding i-check ang mga baka. At kapag merong nahihirapang manganak, kailangan silang dalhin sa shed para tulungan na manganak. Katulad na lang ng baka na ito. Ang mga heifer cows, ito yung mga baka na unang beses pa lang na manganganak. Dapat, it should only take two to three hours para manganak sila. Dapat mo rin makita na may progress sila every twenty minutes. At kapag lumagpas na sa tatlong oras na hindi pa sila nanganganak, ibig sabihin nun ay kailangan na nila ng intervention. Habang ang older cows o yung mga baka na may experience na sa panganganak, it should only take thirty to an hour to calve. Mas mabilis sila kasi eksperyensyado na sila. Napakarami na naming mga karanasan sa dairy farming. Nariyan na yung kailangan mong magamot ng baka ng napakadilim dahil wala namang mga poste ng ilaw dito sa countryside. Kaya yung torch or flashlight mo lang yung tanging ilaw mo. Noong unang sabak namin dito ay nakakatakot talaga kasi hindi kami sanay na nagtatrabaho ng napakadilim na at wala pa kaming nakikitang mga kapitbahay kasi nga malalayo yung kapitbahay dito sa countryside ng New Zealand. Maswerte kami ng asawa ko dahil isa lang yung among pinagtatrabahuan namin. Kaya naman nagtutulungan kami. At yun ang isa sa mga advantages namin. Anyway, kapag calving season, hindi talaga nawawala ang mga downer cows or yung mga nagkakaroon ng hypocalcemia. Kaya napaka-importante na palaging chinecheck yung mga springers. Springers ang tawag namin sa grupo ng mga baka na sineseparate namin na dahil sila yung mga malapit ng manganak. At sila yung palagi naming chinecheck dahil sila yung may risk na magkaroon ng problema sa panganganak. At dahil pabalik-balik na every year itong ginagawa namin, syempre na-master na rin namin itong skill na ito. Pero nung unang pagkakataon na sinubukan ko ito, natakot din ako. Dahil kapag napabilis ang pagpasok nitong gamot na ito, ay maaari ring magka-heart attack ang baka. Isa pa pala sa natutunan ko dito sa farm ay ang pagmimetri check. Ito ay ginagawa namin prior sa mating season. Chine-check namin ang vaginal discharge ng mga baka na nanganak over fourteen days ago. At kapag merong infection na katulad ng pinakita ko kanina, kailangan ko silang gamutin. Natutunan din namin dito sa farm kung paano malaman kung ang baka ay nag-i-in-heat or ready na para i-inseminate. Maraming mga signs at ito ang pinaka-obvious. May mga rub marks, so ibig sabihin ay pinapatungan na sila ng ibang mga baka. At kapag meron na silang mga senyales na ganito ay ini-inseminate ko na sila or binubuntis. Natutunan ko lang din itong skill na ito dito pero nag-aral po ako ng proper na pag-i-inseminate sa mga baka. Kaya New Zealand standard. Madumi at mabaho ang trabaho namin mga langga.
Nariyan pa yung mga pagkakataon na matataihan ka ng mga baka. Ito yung unang pagkakataon na nataihan ako ng baka habang nagagatas. Sabi nga nila, hindi makukumpleto ang pagiging dairy farmer mo kapag hindi mo ito naranasan. Anyway, kung mayroong mga bad days, meron din namang mga good days. Masaya magtrabaho sa farm, lalo na kung hindi ka maarte at mahilig ka sa mga hayop. Anyway, hindi lang naman yun ang mga natutunan namin sa farm. Nariyan din na kailangan naming linisin ang buong shed. At kapag dumating na yung panahon na patapos na yung season, ito naman yung dry season ay kinakailangan na namin lagyan ng dry cow treatment ang mga baka. Ang purpose nito ay para malunasan yung mga existing na subclinical mastitis at para rin maprotektahan ang dede nila into getting new infections throughout sa dry season. Anyway, puro mga good weather yung napakita ko sa inyo. Pero ito, meron din namang panahon na nagtatrabaho kami na maulan. Any kinds of weather, mga langga, ay nasa labas kami. Kaya importante na malakas yung pangangatawan mo. Seven months pregnant na pala ako sa video na to, mga langga. Ito yung panahon na kailangan naming buksan itong silage stack. At kami lang dalawa ng asawa ko sa panahon na ito. Kaya napaka-importante talaga na malakas yung pangangatawan mo. It's been almost three months, mga langga, simula nung umalis na kami sa dairy farming. And to be honest, na-miss namin ang dairy farming. Pero we decided to move on sa dairy farming para mag-start ng new career. Nakakaganda lang rin eh kung gusto naming bumalik sa dairy farming ay makakabalik din naman kami dahil andyan na naman yung learnings, hindi na yan mawawala. Lalong-lalo na yung mga memories namin sa farm. Sobrang nakakapagod ng trabaho namin pero masaya din siya. Adventure kumbaga. Good luck pala sa mga kababayan natin na bagong dating dito sa New Zealand.